Papunta na kami sa SONA. Sana papasukin ako ng Presidential Guard at tumunog. Huwag tutunog lahat ng bakal na suot ko. Naku po, eto na, challenge. Eto, rarampa na raw kami. Tara, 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 dali, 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 dali. Alam po ninyo ang katotohanan, yung Presidential Decree P D twenty-seven, ang kaisa-isang sinulat ng aking ama, Ferdinand Marcos, ang dating Pangulo, sa kanyang sariling kamay. Sinabi nga niya kung maaari, isusulat daw niya sa dugo dahil yan ang inalay ng ating mga magsasaka upang makamtan ang lupang tinatrabahuan nila. Puslit muna tayo, kausapin natin yung mga lola at lolo at ibida ang Expanded Centenarians Act. Let's go! We can rise! Basta nagtanim tayo, may aanihin. Mabuhay ang agrikultura ng Pilipinas. Young farmers can rise.
Handa akong ibigay ang dalawang letra E sa pangalan ko para ang P W D ay maging pwede. Hangad ko naman sa inyo ang dalawang letrang O para ang panukalang ito ay maging totoo.
Dahil ang mga sikmura ng mga nangangailangan ay hindi naman nagbabakasyon. Gawin natin ang tama, ibigay ang nararapat sa karapat-dapat. Ang pagtulong ng walang masamang motibo ay regalo natin sa ating kapwa Pilipino. At ang paggawa ng tama ay ang pinakamagandang regalo natin sa ating sarili. Hindi nila dininig ang pulso ng bayan. Paano tayo uusad kung mismo mga dapat magpaliwanag ay nagtatago sa dilim? Senate Bill two nine six five, an act granting free funeral services to poor families, appropriating funds therefore and for other purposes. It is about restoring dignity to our marginalized kababayans and showing them that in their most vulnerable moments, the government stands with them.
May dalawang S K L ako dyan. S K L, share ko lang. Minadali, ibinalibag sa Senado sa dulo ng sesyon. Ito ay ang pinakamaliit na iskinita ng accountability na yan. Ikalawa, S K L, san ka lulugar? Ako sa tama.